Noong 2079, dahil sa patuloy na pagkasira ng kapaligiran ng mga tao, naging sanhi ng daigdig na maging isang napakalamig na mundo. Ang kaligtasan ng mga tao ay bumuo ng espiritu na hindi tumitigil. Ang tren ng Lingdong sa tuktok nito habang tumatagal, merong isang malakas na pagkakaiba sa klase ng tren. Ang mga sibilyan sa wakas ay nagdusa ng husto, gutom at sakit, paggawa at pangape. Isang huling daan na lang ang natitira para sa kanila, naghihintay na mamatay. Sige, magpakabusog kayo! <laughs>
Masarap ba? Huling kain niyo na yan. Kasi ngayon, katapusan ng karwaheng ito.
Ayaw pa namin mamatay! Bakit niyo kami papatayin?
Ang pandaigdigang tren ng militar ay tumatakbo sa loob ng 10 taon. Ang mga supplies, paunti ng paunti.